Magandang umaga, Pilipinas. Tayo'y napapanood nationwide. Ngayong umaga ay tatalakayin natin ang pinakamainit at napapanahong isyu na may kanal- kaugnayan sa L G B T community. Atin rin pong makakasama ang pina- isa sa pinakamahusay na estudyante na nagmula pa sa Bicol University, Polangui Campus. Siya ay si Albert Bagangan Beruela. Ngayon umaga ay may inihanda po kaming mga ilang katanungan para sa iyo tungkol sa mga isyu na may kaugnayan sa L G B T community.
Bago ko sagutin ang mga katanungan niyan ay gusto ko munang magbigay bati sa ating uh, mga tagapakinig sa lahat ng panig ng Pilipinas. Magandang umaga.
Unang katanungan para sa iyo. Sa modernong panahon, lipunan, ang problema sa paglalarawan ng homosekswalidad bilang normal o abnormal ay nap- nananatili sa core ng debate sa lipunan at pampulitika. Ano ang iyong masasabi ukol dito?
Talaga naman na ang usapin tungkol sa L G B T community ay hindi matapos-tapos. At batay nga sa iyong nasabi ay nagkakaroon pa rin ng mga debate tungkol sa usapin sa pagkaka- sa pagiging uh, homosexual ng isang tao, kung saan ang alam natin ay ang kasarian ang ay lalaki at babae lamang. Ngunit sa patuloy na pagbabago ng panahon ay nagkakaroon ng identifikasyon na ang ibang panig ay nasasabi na normal lamang ito, ngunit sa ibang mga aspekto na kung ating titingnan ay may pagkakaroon ng abnormalidad. So, uh, kailangan magkaroon tayo ng malinaw na kaisipan upang talaga na ma-identify natin kung ano ba talaga uh, ang maging solusyon natin upang magkaroon naman ng uh, kapanatagan ang mga miyembro kabilang sa mga lesbian, gay, bisexual, uh, transgender at meron queer.
Pangalawang katanungan. Hindi pa masyadong tanggap ang gawi at kultura ng mga L G B T community.
Talagang totoo po yan. Hindi talaga gaanong tanggap ang mga kabilang sa L G B T community. Marami akong mga kilala niyan. Ngunit uh, ako may hindi nila uh, naiimpluwensyahan o hindi ako nila kauri. Nakikita naman, di ba? So, para sa akin bilang isang uh, lalaki, kabilang sa lalaki, kasarian ng lalaki, ay talaga namang uh, nakikita ko, naaninag ko na hindi talaga tanggap sa lipunan ang mga L G B T community, ang kanilang ikinikilos, uh, ay talagang napupuna. Hindi pa tanggap ang kanilang mga kultura sa isang lugar. Kung kaya ngayon ay uh, nakikita natin ang kanilang uh, mga lakarin na gusto nila talaga maging tanggap sa lipunan na kanilang ginagalawan.
Mahusay. Pangatlo, tinututulan ng simbahan ang mga taong kabilang sa L G B T community.
Pagdating naman sa simbahan ay talaga naman ito ay pinaka malaking usapin na hindi talaga matuldukan na usapin. Kasi pagdating sa simbahan, so marami tayong mga, hindi lang sa Pilipinas, hindi lang Romano Katoliko ang nangunguna. So marami pa tayo mga ibang simbahan na pwedeng uh, uh, makita, maaninag na talagang hindi pumapanig dito sa mga L G B T community. Kasi sa Pilipinas, meron tayong mga Roman Catholic, may mga Protestant, may mga I N C, Iglesia ni Cristo, may mga Mormons, may mga Born Again, tapos iba-iba pang mga sekta ng Kristiyano. So, makikita natin na bagamat may mga pagsulong sa gobyerno, mga miyembro nito, mga L G B T community, ay talaga naman, uh, isa kasi yung simbahan sa nagpupush or talagang may kapangyarihan dito. Kaya sila mismo, yung panig nila ay talagang malaking impact sa mga tao. Yun lamang.
So, pang-apat na katanungan. Patuloy pa din ang diskriminasyon at hindi pagkakapantay-pantay ng kinakaharap ng mga membro ng L G B T community.
Marami pa rin yung mga uh, discrimination, discrimination and inequality that uh, they are facing in the current uh, world na meron tayo, specifically in the Philippines, na Kahit democratic republic ang Pilipinas, ay hindi pa rin na-exercise yung uh, mga rights ng mga L G B T community. Pagdating sa karapatang pantao ay mayroong pa ding uh, mga diskriminasyon na natatanggap yung mga kabilang sa mga L G B T community. Kung saan minsan nga yung mga bulgaran talaga sinasabi ng ang uh, tomboy, bakla, publicly. Then, aside from that, nakikita ko bilang isang mag-aaral ng uh, Universidad ng Bicol na talagang marami pa rin yung diskriminasyon na kinakaharap ng mga kabilang dito sa L G B T community, specifically sa mga public C Rs. So, wala tayong makikita na C R for lesbian. Les, uh, aside from that, comfort room for gay, bisexual, transgender, and di, itong ano, queer. At yung iba pa na uri ng kanilang komunidad. So, makikita natin yung discrimination doon sa kanilang uh, mga uri. So, marami pa. Marami pa akong nakikita mga inequality and discrimination na kanila. Minsan, palaging nabubuli yung mga L G B T uh, community. Then, marami pa talaga. Kahit yun lamang yung uh, nakikita ko, napiperceive ko na talagang uh, tatlo nakikita ko na kinakaharap nila. Yun lang.
The last but not the least, nakakaranas ng psikolohikal at panlipunang epekto ng pang-aapi, pagtatanggi, diskriminasyon, panliligalig at karahasan ang mga taong kabilang sa L G B T community. Ano ang inyong masasabi o opinyon tungkol dito?
Napakaganda ng iyong huling katanungan. Ah, at talagang ito ay naway magbigay uh, aral sa lahat ng nakikinig at nanonood sa, at, sa programa natin na, na dapat talaga na talagang uh, huwag nating itratong iba yung mga kabilang sa L G B T community kasi meron itong uh, epekto sa kanila.
Especially sa psychological na pag-iisip. Ibig sabihin, nagkakaroon ito sa kanila ng ang impact sa kanilang pag-iisip, kung saan yung treatment sa kanila, yung trato sa kanila ay nag-i-impact sa kanilang mga isipan. Iniisip nila na hindi talaga sila tanggap sa lipunan. Depende sa mga iginagalaw ng mga taong nakapaligid sa, sa kanila. So, meron itong mga iba't ibang uh, mga epekto. Uh, nagkakaroon ito sa kanila ng mga masasamang impact. Nagkakaroon ng pagkakaligalig. Tapos, yung mga diskriminasyon na kanilang kinakaharap ay talagang kumukurot or talagang tumutusok sa kanilang mga puso at isipan na yung mismong community na ginagalawan nila ay hindi sila tambak, tanggap. Hindi talaga sila tanggap. So, parang ipinu- pinamumuka sa kanila, di ba? Parang ipinamumuka sa kanila na hindi talaga sila tanggap sa lipunan na uh, kanilang ginagalawan. Kaya, napaka lupit, napakasakit isipin, nagkakaroon sila ng mga ganitong mga uh, inequality, mga discrimination, kabalisahan na kanilang mga nararanasan. Especially kapag tayo ay mararamdaman baga natin na kapag tayo ay kapag itinatanggi natin yung isang tao, kapag tayo ay inaapi or tayo din yung itinatanggi sa kapwa. So, napaka ano, parang ayaw na nating lumabas. Hindi dahil sa quarantine, kundi parang habang buhay na natin ayaw lumabas sa ating mga lungga, sa bahay natin, sa tinitira natin. Kasi nga, naroon yung diskriminasyon, yung pagtatanggi, tapos nag- nagkakaroon tayo ng pagkakaligali kasi nga hindi tayo uh, tanggap sa lipunan. So, um, minsan naiisip natin na kasalanan ba or uh, di naman ata natin ginusto na maging at tayo ay lesbian, uh, gay, bisexual, transgender, at meron pang queer, at iba pa mga membro ng L G B T community sa kasalukuyang panahon. So ito ay magbigay muwang sa atin tungkol sa mga issue na may kaugnayan sa L G B T community na, na sana ang kung halimbawa magkaroon man ng mga batas na para sa kanila ay ibigay para sa kanila, pero naway uh, mamuhay ng ano payapa, tiwasay, na hindi naman matapakan yung mga nasa homosexual na mga kasarian na lalaki at babae. So, kung gusto nilang magtaguyod ng isang hiwalay na community, ng L G B T community, so, syempre, uh, yung respect natin sa kanila ay naroon. At ganun din naman sila, yung respeto nila sa atin at paggalang ay, ay naroon para um, mamuhay tayo ng isa, uh, solid at pantay-pantay sa lipunan. Kasi isa lang yung mundo na ginagalawan natin, yung uh, kung saan dito tayo namumuhay. Wala na tayong pwede mapuntahan na uh, komportableng lugar na pwede tayong magsolo. Yung lugar ngaya na para sa mga L G B T community ay yung Saturn, Mars, Mercury. So ito ang Earth na binigay sa atin. So dito tayo mamumuhay. Kaya bilang uh, tao, hindi lang basta tao, kung hindi kawangis ng Diyos. So kailangan tanggapin natin. So uh, isipin lang natin na lahat ng uh, ginagawa natin ay sa huli magsusuli tayo sa ating Panginoon. So wala tayong karapatan na humusga sa ating kapwa. Sabi nga, uh, huwag tayong gaganti. Ipaubaya natin sa Diyos ang uh, paghiganti. Yun lamang at naway marami kayong natutunan sa akin. Maraming salamat at God bless.
Maraming salamat po sa inyong oras at panahon dahil pinaunlakan niyo po ang aming paanyaya.
Walang ano.
Uh, mahusay po ninyong nailahad ang inyong mga opinyon ukol sa mga isyong may kaugnayan sa L G B T community. Maraming salamat.